Saan nga ba nagpunta si Jesus pagkatapos niya mamatay sa krus ng Kalbaryo? Yan ang alamin natin sa video na ito. Sinasabi ng mga ilang Kristiyano na pagkatapos mamatay ni Jesus sa krus ng Kalbaryo, siya ay pumunta sa Hades upang ipangaral ang Ebanghelyo. Si Jesus ay pinanganak sa Bethlehem at lumaki sa Nazareth. Isa sa mga bihirang ulat tungkol sa kabataan ni Jesus ay ang pagdalaw nila sa templo sa Jerusalem kasama ang kanyang mga magulang noong siya ay 12 taong gulang. Sa murang edad ay nakitaan siya ng pambihirang karunungan at kamalayan sa kanyang espesyal na ugnayan sa Diyos, at sa edad na 30 ay sinimulan niyang ipangaral ang Ebanghelyo sa publiko. At ilan sa mga kamanghamanghang ginawa ni Jesus ay ang pagbuhay sa mga patay, pagpapalayas ng mga demonyo, pagpapagaling sa mga may sakit, pagpatigil sa bagyo, pagpapakain ng 5,000 tao sa pamamagitan ng 5 tinapay at 2 isda, nakapaglakad sa ibabaw ng tubig at marami pang iba. Ngunit siya ay nilitis, hinatulan at pinako sa krus. Ngayon, ang tanong, saan nga ba ginugol ni Kristo ang 3 araw bago siya nabuhay na magmuli? Basahin natin sa Luke chapter 23 verse 39 to 43. Sabi dito, at sa mga tulisan na nakabayubay sa krus na nagpasimula ng pang-uuyam sa kanya na sinasabi, kung ikaw ang Kristo, iligtas mo ang iyong sarili at kami. Ngunit ang isa ay sumagot at sumaway sa kanya na sinasabi, wala ka bang takot sa Diyos? Samantalang ikaw ay nasa parehong hatol at tayo nga ay nararapat sa ating mga gawa, sapagkat tinatanggap natin ang nararapat na kabayaran ng ating mga gawa. Ngunit ang taong ito ay walang ginawang masama. At sinabi niya kay Jesus, Panginoon, alalahanin mo ako kapag ikaw ay pumarito sa iyong kaharian. At sinabi ni Jesus sa kanya, katotohanan, sinasabi ko sa iyo, ngayong araw makakasama ka sa akin sa paraiso. Nangangahulugan na si Jesus ay hindi siya pumunta sa impyerno, kundi siya ay nagtungo sa paraiso. Pero teka, teka, bakit sinabi ni Peter na nangaral ang Espiritu ni Kristo sa bilangguan ng mga patay? Mababasa natin yan sa 1 Peter 3:18-20. Sapagkat si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa inyo na mga makasalanan, upang iharap kayo sa Diyos. Siya'y pinatay sa laman at muling binuhay sa Espiritu. Sa kalagayang ito, nagpunta siya at nangaral sa mga espiritong nakabilanggo. Sila ang mga espiritong ayaw sumunod nung matyagang naghihintay ang Diyos ng panahon ni Noe habang ginagawa nito ang daong. Doon ay iilang tao, 8 lamang ang nakaligtas sa tubig. At ito pa, mababasa pa natin sa 1 Peter 4 verse 6, sinasabi dito, pinangaral din ang magandang balita sa mga patay upang bagamat sila'y nahusgahan ayon sa laman, Gaya ng lahat ng nasa laman, mabubuhay sila sa Espiritu sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Ibig sabihin ba nagkaroon ng pagkakataon ang mga tao noon para makamtan ang kaligtasang ipinangako ng Diyos na kahit sila'y patay na? Mababasa natin sa Peter 1 verse 10 to 11 tungkol sa kaligtasang ito, masusing nagsaliksik at nagsiyasat ang mga propeta na nanghulat tungkol sa biyayang ipagkakaloob sa inyo. Sinisiyasat nila kung kailan at paano darating ito. Ang tinutukoy ng Espiritu ni Kristo na nasa kanila nang ipahayag ng Espiritu ang mga hirap na titiisin ni Kristo at ang kaluwalhatiang susunod. Pinapakita dito na ang mga propeta sa Lumang Tipan ay may mga paghahayag mula sa Diyos tungkol sa darating na kaligtasan. Sila ay nag-aaral at nagsusuri upang maintindihan ang mga pahayag na ibinigay sa kanila, lalo na ang biyayang ipagkakaloob sa mga mananampalataya sa hinaharap. Ang Espiritu ni Kristo ay nasa mga propeta at ito ang nagbigay ng mga hula tungkol sa mga darating na paghihirap at kaluwalhatian ni Kristo. Pinapakita na kahit noong panahon ng Lumang Tipan, ang mga propeta ay binigyan na ng kaalaman tungkol sa plano ng kaligtasan, bagaman hindi pa nila alam ang eksaktong mga detalye ng pagdating ni Kristo. Ang talatang ito ay nagpapakita ng isang mahalagang katotohanan na ang plano ng Diyos para sa kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo ay matagal nang inihanda at ipinahayag sa pamamagitan ng mga propeta. At ang Espiritu ni Kristo ay gumagawa na kahit noon pa upang ipahayag ang kanyang darating na gawain. Tandaan mo, nobody get a second chance. Naalala mo ba yung kwento ni Lazaro at ang mayaman? Basahin natin. Sa Luke chapter 16 verse 19 to 31, ang mayaman at si Lazaro. May isang mayamang laging nakasuot ng mamahaling damit at saganang-sagana sa pagkain araw-araw. Isa namang pulubing nagngangalang Lazaro na tadtad ng sugat sa katawan at nakahiga sa may pintuan ng mayaman. Sa hangad na matapunan man lamang ng mga mumong nahuhulog mula sa hapag ng mayaman at dooy nilalapitan siya ng mga aso at dinidilaan ang kanyang mga sugat. Namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay rin ang mayaman at inilibing. Sa gitna ng kanyang pagdurusa sa daigdig ng mga patay, natanaw ng mayaman si Lazaro sa piling ni Abraham. Kaya't sumigaw siya, "Amang Abraham, maawa po kayo sa akin. Utusan po ninyo si Lazaro na isawsaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at basahin ang aking dila, dahil ako'y nahihirapan sa apoy na ito." Ngunit sumagot si Abraham, "Anak, alalahanin mong nagpakasasa ka sa buhay nung ikaw ay nasa lupa, at si Lazaro naman ay nagtiis ng kahirapan. Subalit ngayon ay inaaliw siya rito samantalang ikaw namay nagdurusa riyan. Bukod dito, may malaking bangin sa pagitan natin, kaya't ang mga naririto ay hindi makakapunta dyan, at ang mga naririyan ay hindi makakapunta rito." Ngunit sinabi ng mayaman, "Kung gayon po, Amang Abraham, Pinapakiusap kong papuntahin niyo na lamang si Lazaro sa bahay ng aking ama, sa aking 5 kapatid na lalaki. Suguin po ninyo siya upang sila'y bigyang babala at nang hindi sila humantong sa dakong ito ng pagdurusa. Ngunit sinabi sa kanya ni Abraham, nasa kanila ang mga kasulatan ni Moises at ng mga propeta. Iyon ang kanilang pakinggan. Sumagot ang mayaman, hindi po sapat ang mga iyon. Ngunit kung magpapakita sa kanila ang isang patay na muling nabuhay, magsisisi sila at tatalikuran ang kanilang mga kasalanan. Sinabi naman sa kanya ni Abraham, kung ayaw nilang pakinggan ang mga sinulat ni Moises at ng mga propeta, hindi rin nila paniniwalaan kahit ang isang patay na muling nabuhay. Malinaw dito na ang kasulatan at mga aral ng mga propeta ay sapat na upang malaman ang katotohanan at piliin ang tamang landas patungo sa kaligtasan. Naway hindi tayo maging katulad sa mayaman na ito, na kung kailan siya ay nagdurusa sa impyerno, saka lang siya nagsisi. Tandaan mo, ang tao ay tinakda, minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghukom. Mababasa natin yan sa Hebrew 9:27-28. Tinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Gayon din naman, si Kristo minsan lamang inihandog upang pawiin ang mga kasalanan ng mga tao. Siya'y muling darating at hindi upang muling ihandog dahil sa kasalanan, kundi upang iligtas ang mga naghihintay sa Kanya. Pinapaliwanag dito na ang mga tao ay nakatakdang mamatay ng minsan at pagkatapos nito ay haharap sa paghuhukom ng Diyos. Ang buhay ay may hangganan at pagkatapos ng kamatayan, bawat isa'y pananagutin para sa kanyang ginawa noong siya ay nabubuhay pa. Pinapakita dito ang kahalagahan ng pagpapasya sa ating buhay tungkol sa pananampalataya at pagsunod sa Diyos. Si Jesus ay inialay minsan upang akuin ang kasalanan ng sangkatauhan. Sa kanyang sakripisyo sa krus, napasan niya ang kabayaran ng kasalanan ng marami upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan. Si Kristo ay hindi pumunta sa mundo ng mga patay upang iligtas muli ang mga patay, dahil ang mga taong ito ay naihayag na sa kanila nung una ang pagliligtas ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta. In John 19 verse 30, pagkatanggap ni Jesus ng alak, sinabi niya, naganap na. Iniyuko niya ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga. Nagpapatunay na ang gawain ng pagliligtas ng Diyos sa sangkatauhan ay ganap nang naisakatuparan. There is no second chance, kapatid. Narinig mo ang pangangaral ng kaligtasan? Ngayon, yung pagkakataon para ikaw ay tumanggap kay Kristo. Tandaan natin, ang buhay natin maikli lang. Maswerte na tayo pag umabot tayo sa 70, 80, 90 years old. Pero yung kaloob ng Diyos na kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo Jesus ay walang hanggan, kapatid. 1 million, billion, trillion years, forever ang kaloob ng Panginoon. Huwag mong piliin yung taon na kung kailan nabubuhay ka ngayon. Ang piliin mo ay yung kaligtasan na ibinigay ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus. No more sorrow, No more pain, everlasting joy with God. Tandaan mo, hindi ka ginawa ng Diyos na parang laruan. Ikaw ay mahalaga sa Kanya at ikaw ay malaya sa sarili mong kaparaanan. Binigyan ka ng Diyos ng free will, pero sana huwag darating yung panahon na huli na ang lahat. God bless you, kapatid.